This is a day in my life as a content creator. Hi guys, it's me, Camela, ang vloggerist ng Gandara Samar. Proud Waraynon ini Go Girl, padayon. So welcome to my life, guys. Welcome again guys sa panibagong episode ng house vlog natin. So itong video na to guys is August thirteen nga lang to. So baka malit ko na naman nga tong ma-edit. Kaya ayun, nilagyan ko na ng date para alam nyo kung kailan talaga yung kuha ko na to. Maaga nga pala ako nagising dyan guys, dahil nga magluluto nga ako ng spaghetti para nga sa dadalhin namin dun sa pangmerienda sa mga gumagawa dun sa bahay. Kada punta kasi talaga namin ng bahay, nagdadala talaga kasi kami ng pang snack-snack man lang dun sa mga gumagawa sa bahay. At habang nagluluto nga po ako, tara guys, almusal po tayo.
<laughs> Love you. Love you. Love you. Asan ang morning kiss ni Mami? Ha? Asan ang morning kiss ko? Flying kiss mo na. Mwah. Ah, sure, sure. I love you. Is that baby na yan? Is that baby? Ew. Ba't ew? Mm, kiss Mami. Ah? Lika, lika dito, lika dito. Come, come. Gusto mo. Halika na. What do you want? Okay, okay, okay. Oh. No, look at that baby, oh. Oh, ang aga-aga nagmamaktol. O, sige na, hindi na.
Pagkatapos nga namin mag-almusal ni baby, naligo na nga din pala kami. Umalis nga pala si daddy kaya inaantay namin siya dito sa baba. Din pagkatapos pupunta na nga kami ng bahay.
I love you. Okay, ingat. Ingat. I love you. Bye-bye na sa kanila. I love you. Ang tagal ng daddy mo. Ang tagal ng daddy mo. Hindi pa tayo magkakaalis. Tama lang yan kasi mainit pa. Di ba? Wala pa yung daddy ni baby, guys. Hindi pa kami makapunta sa bahay kasi babalak kami pumunta ngayon. So wala pa. May pinuntahan lang sila eh. Hindi pa sila nakakauwi. Pagdating nila, sakto yun mamayang hapon. Is pupunta kami doon sa bahay. Babay na muna. Babay na muna. Alagay, alagay. Bye-bye. Ingat. Hmm. Pakabibo, gaya-gaya tong batang to. Bye-bye.
Dumating na nga pala dyan guys sila daddy, kaya tara, let's go. Punta na nga po tayo dun sa bahay. So ito guys, nabiyahe na nga kami papunta doon. Habang nasa biyahe nga pala kami dyan guys, so ayun, tinanong ko nga pala sa daddy kung nasaan yung spaghetti. At nung hinanap ko nga, so ayun, naiwan nga pala sa bahay, so hindi niya pala nadala. Kaya ayun, bumalik nga pala ulit muna kami sa bahay para nga kunin yung spaghetti.
Oo.
Nandito na nga po kami niyan guys sa bahay. So pagkababa nga namin, dumiretso nga muna kami ng office. Ipapasa lang kasi namin tong letter para dun sa approval ng canopy nilalagay dun sa may harap nga ng bahay.
Hi guys! So ayun, nandito ulit kami sa bahay. So galing lang kaming office kasi may pina-approve lang kami. So today is August thirteen. So, tingnan ulit natin kung ano na yung update sa bahay. Kung makakalipat na ba kami next, next, next week. So let's go. Papunta na kami dun guys.
Ano po? Nasi bossing ah. Nasi ano ah.
Masama yung panahon. Sana lang hindi umulan.
Halika, halika.
Parang ang lakas ng ulan ngayon. Grabe oh. Tingnan niyo guys. Yung panahon. Ang dilim ng langit. Parang umuulan. Kakaloka. Lapit na kami guys. Dito na kami. Hi!
At ayun nga guys, finally, so ayun, tapos na nga din pala dyan sila mag-tiles. So ang bilis lang, di ba, nung nakaraan pagpunta namin, ginagawa pa lang. Tapos ngayon, oh, di ba, tapos na August thirteen. Pati nga po yung likod guys, so ayun, meron na nga din palang lababo, so matatapos na nga.
Pati
Itong ceiling naman din natin, so ayun, matatapos na nga din.
din.
Then sabi nga ni contractor, next time na punta namin dito is dalhin na namin yung mga ilaw na ilalagay dyan, like cove light and din yung downlight. Konting kembot na nga lang talaga guys, so ayun, matatapos na nga yung bahay na to, din makakalipat na nga tayo. At ayun nga guys, sobrang excited na nga talaga kami matapos yung bahay na to.
At
And sabi nga ng contractor namin, baka nga daw mga katapusan na is makalipat na nga kami. So dito aabutan guys ng mga one month. Busy-busy pa nga dyan yung contractor namin, din nasa bubong nga siya, inaayos yung dun sa may kitchen namin. Kaya ayun, punta nga muna kami dito nila daddy sa may playground.
pagkapunta
Punta nga pala namin dito guys, so kami nga lang pala yung tao dito. Kaya ayun, nakapagduyan nga kami dito nila daddy.
sobrang
Sobrang tahimik nga po nung nandiyan kami dahil nga po wala yung mga bata. So ayun, meron nga atang pasok. Kaya wala talaga mga bata na naglalaro dito, kaya sobrang tahimik.
habang
Habang nagduduyan nga pala kami dyan ni daddy, so ayun, tamang usap nga lang kami. Tapos sabi pa nga dyan ni daddy, baka nga daw pagka makalipat na kami, si baby lagi daw mag-aya dito sa may playground.
paano
Ano ba naman kasi matandaan kasi si baby, ngayon pangalan hindi pa kami nakakalipat, kada punta talaga namin dito is dito na tinuturo lagi sa playground.
kaya
For sure talaga nito, pagka makalipat na kami, naku, baka dito lagi si baby sa may playground.
Saya doon sa playground. Ayaw pa ni baby umalis. Ah, mamaya babalik tayo doon.
Ay.
Mamaya, mamaya anak.
Ito, akin na nga yung bag.
Halika na. Ayun na. Babalik tayo sa playground, babalik. Ayun na. Oh, look oh. Oh, ang lakas ng ulan oh. Wow. Wow. Where's the airplane? Where's the airplane? Where's the airplane? Where's the airplane? Hmm? O, pa mamaya babalik tayo dun. Okay? Balik muna tayo dun sa bahay. Pag nakaumpisa ka maglaro eh, ayaw mo nang tumigil eh, no? Huh? Pag nakaumpisa maglaro ang baby, ayaw nang tumigil. Gusto na din tumira. Ayaw na din umalis.
Ito yan, ito yan. Ay! Kumawa niya si Tao! Ay! Ibigay nga ito, and then eh, ano yung kailangan kong yun lang naman.
Batang, batang baruta. Pauwi na kami, guys. So, yun yung tsura ng bahay ngayon. Medyo okay-okay na. Malapit-lapit na talaga siyang matapos. So, sabi naman ng contractor namin, siguro bago magkatapusan is tapos na. Kaya, hopefully, makalipat na talaga kami ngayong katapusan. So, yun lang naman muna yung update in for today's video. Bye-bye na. Say I love you. Grabe guys, oh. Mukhang paulan na. Malakas yung uulanin ngayon. Babagsak na yung ulan, wala kaming dalang payong. So marami na nakatira talaga dito, guys. And ang cute talaga ng playground doon, no? Doon kami kanina. Saan na yun? Yun, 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 yun. Mga naglalaro na. Ah! Bye-bye na. Bye-bye, guys. Ayun lang for today's video. Bye. God bless, guys. Ingat.
Labi, wala bang